Ito. Hindi, oh, lalim. Kaya nga ano to eh, pwede pang dalawa dito eh. Ah, lagyan natin.
Atang, ito na! Ay, patras. <laughs> Ito, ay, may isa, ano?
Ha?
May isa fridge.
Ay, video mo nga. Dali, dali, ayun na.
Ayusin mo pag-video, Marco, ha?
Mamaya.
Hayaan mo na, hayaan mo na, tama na. Okay na yan. Ano, seremonya niya.
Ano niya?
Dito, yun may sapin na puti, halika. Oo, ay, ay. Oh, oh, cameraman.
Yung cameraman, hindi ako cameraman.
Marco, ba't baliktad camera mo?
Ayun, oh, ayan, oh,
Ha?
Baliktad? Hindi, balik. Tama na yan.
Oh, ito na.
Ayun na.
Tapos yan, gaganituhan ko lang muna yan. Para direkta, tapos lalagyan ko lang konting ganyan.
Bye-bye, Molly!
Ayan. Ito, palatandaan ng ano ha. Pag humukay uli kayo.
Tapos na yon?
Hindi nga!
Sandali, sandali. Oo.
Lalagyan ng cover eh. Ito palatandaan. Pag hukay niyo ulit, pwede pa isa dyan. Oh. Ha?
So, mababaw lang yung lupa niya.
Oo.
Bakit di mo dinamihan? Ganon.
Alin? Okay na yun. Ha? Ito na. Lalagay ko na to.
Bye-bye, Mulay!
Isa.
Kay Lolo yan. Bye-bye, Moli.
Ganda pa ng libingan nito.
Ha?
Ganda ng libingan niya.
Dapat pinadala mo sa personal na rin, sa pa.
Hindi ka. Mahal pala kailangan libingan niya.
Paglagay mo ng cream.
Oo. Kulang pa nga ng lupa niya.
Anong ginagawa mo? Anong pinipitas si Molly?
Ay, ang haba na niyan. Pag nilagay mo.